Ayan, another craving. So for today's video is gagawa tayo ng lumpia Shanghai. At ayan, hindi ko na nga pinapakita sa inyo kung ano yung aking mga pinaglalagay riyan. At ako'y gutom na gutom na, gutom na gutom na. Hindi naman. Ano lang talaga, sabik lang talaga ako guys na kumain ng lumpia Shanghai. Kaya hindi ko na napakita sa inyo kung yung aking mga pinaglalagay dyan. But for sure naman, alam na alam nyo na kung paano gawin yung lumpia Shanghai, no? Diyos ko, pagkaing Pinoy yan. Kaya dapat alam nyo kung ano mga ingredients ng lumpia Shanghai. So ayan, at nag-start na nga ako magbalot. Dahil talaga namang takam na takam na akong kumain guys ng lumpia Shanghai. Hindi ko na maalala kung kailan yung huling kain ko ng lumpia Shanghai. Ewan ko nga ba, para akong naglilihi. Uy.
Gentis.
So yun nga guys, nung naisip ko kanina na gusto kong kumain ng lumpia Shanghai, is talaga namang dali-dali akong bumaba, punta ng parking shop para bilhin ko yung mga ingredients ng lumpia Shanghai.
Sana all.
So ayan na nga, at craving satisfaction nga naman talaga guys, dahil talagang natupad yung hinahanap ng aking bibig. So ayan, malapit na yung maluto. At nako, habang nag-ano ako dyan, alam niyo yung aroma ng lumpia Shanghai, talagang ano siya, nagwo-watery na yung aking mouth at talaga namang takam na takam na ako guys. So ayan, let's eat.